Hello mga B! Ngayong araw nga pala ay pupunta tayo sa Lalamove main office para nga pala i-follow up itong account natin dahil may katagalan na din tayong hindi nakakabiyahe at magwa 1 week na rin. Kaya tara, samahan niyo ko sa biyahe ko. 1 PM pa nga lang pala at paalis pa lang tayo ng bahay. Paano ba naman kasi ang dami nating inasikaso ng umaga. May nakapagsabi nga pala sa akin na hindi daw po bagay itong trabaho na to. May mga tao po kasi na sa estado ng trabaho ka titignan kung paano ka irespeto. Pero kahit gaano pa kaganda ang trabaho mo, kung ang ugali mo naman ay hindi ka respeto, hindi ka aasenso. Kaya nga pagkamahal mo ang trabaho mo, piliin mo lagi ay ang lumagay sa tahimik. Bukod sa wala ka ng tinatapakan tao, ay kalmado pa ang takbo ng buhay mo. Sino ba naman din po kasi ang nagsabi na trabaho ko po ito? Part-time ko lang din po ito dahil masaya ako sa ginagawa ko. Ang respeto nga pala ay hindi lang nakabase sa estado ng trabaho ng isang tao. Dapat nakukuha ito sa kung paano niya itrato ang ibang tao at hindi sa posisyon, estado niya sa buhay. Ang respeto din ay hindi lang para sa may pinag-aralan na tao dahil ang respeto ay para sa lahat. Kung gusto mo na igalang ka, tratuhin mo ng tama ang kapwa mo. Masyado na ata napahaba yung kwentuhan natin. Malapit na nga pala dito yung main office. Pagkarating nga pala natin ay dumiretso na tayo kay Manong Guard. Dahil nga nung oras na tayong umalis ay naabutan na lang natin ay cut off na. Hinihintay na nga lang din pala natin dito ay yung schedule natin sa Lalabag. Dahil wala nga palang tao sa cashier nila ay naka-GCash transaction sila. Kaya lumabas muna ako at kinontak ko muna si partner. Saglit na saglit nga lang pala ay nakuha na rin natin yung lalabag natin. Maraming salamat nga din pala kay Ma'am Lala sa mabilis na transaction ng payment. Thank you nga rin pala kay Kuya na naglipat ng motor na nasa likod ko. After ko nga pala sa office ay hindi pa tayo uuwi. Dadaan pa kasi tayo sa bahay ng tita ko. Baka kasi meron siyang ipapasabay na ipapauwi sa Valenzuela. Pagkarating nga pala natin dito kila tita ay hindi na rin ako nakatiis. Dahil nga may oras din naman tayo ay susubukan ko na rin buuin itong lalabag. Dito nga ay hindi ko na alam kung tama pa ba itong ginagawa ko. Basta talaga maipasok ko lang siya ay okay na yan. Halos nagkabalibaligtad na nga itong pampatibay niya sa loob. Hanggang dito na nga lang po pala ang video na to. Bye-bye!